Ay nako, ito na yung ayoko eh. Nakalimutan ko na naman maglinis kagabi. Ay nako, hassle talaga pag wala kang kasama. Mapaghanap ng alam ng tagalinis ko dito sa bahay. Puro kalat na lang, kalat ng kalat. Wala na akong magagawa, linisin na lang natin to. Wala tayo. Wala akong kasama eh. Samahan nyo na lang ako maglinis. Guys, ang dami ko na nga labain. Ang dami pang kalat. Ay nako, linisin ko na lang. Ano ba? Daming kalat. Sa lababo. Ay. Ano ba naman, daming kalat. Ah. Kapagod. Pati ba naman dito sa kwarto, ang daming kalat. Kailangan ko na talaga ng tagalinis. Please, comment ka na. Kunin na kita agad. Ah, talaga mag-isa pag wala kang kasama. Tapos naiwanan ko pang makalat ang bahay. Inahapo na ako. Nakalimutan ko maglinis ng bahay kagabi. Wala sa isip ko na maglilinis pala ako ngayon. Sana guys ha, kalat. Pawis na ako. Kalat, ito pa. Nakalimutan ko linisin kagabi. Ayan po, pati mga cellphone. Ayun ako. Ayoko na, pagod na ako. Yun lang nilinis ko, pagod na ako. Kaya kailangan ko na talaga ng tagalinis. Pawis na ako. Yun lang, bye-bye. Alam niyo na kung gaano kakalat yung aking kwarto. Ay, buong bahay, no? PM ka na. Kunin na kita.